Yung unggoy dito. Nag-iingay. Diyan ka lang muna. Bilis. Doon sila, oh. Doon. Ha! Shh! Ayun, oh. Ayun, bumaba na. Sa may baliti. Oh. Ha! Ha! Oh, narinig mo yan?
Ganun yung tunog nila.
Oh. Ayun, tinira na naman, no? Laki.
Ay, Dalawa.
Sayang. Oo nga. Say tayo dyan. Unti-unti na nila.
Oh, yan, tinira na naman to. Bagong bago. Ay, bagong bago. Grabe, unggoy. Hindi naman kainin lahat. Nakita mo? Hindi. Kung mapapansin nyo, no, ang lalaki. Yan, oh, ang lalaki. Dahil ang gagawin natin ay reject po ito, reject. Ayan, oh, lalaki, oh. Ang gagawin natin ay gagawin natin pataba. Tatapon natin doon sa ating ginagawang taniman ng tawag dito ay, ano ba yun? Ampalaya. Pipilian na lang po natin to ng mga goods o paninda. At diretso na natin nililinis yung ating mga okraan dahil matagal po, dalawang araw po na hindi tayo nakapagpitas kaya sobrang laki. Lalaki na nila dahil wala tayong order. Maraming mga okra ngayon. Sitaw. So punta na tayo dito. Ginagawa natin ay tinatanggal natin lahat yung mga dahon na nasa baba na. Tapos kinukuha natin yung mga ito, malalaki. Yan, sasama na natin yung malalaki. As in, reject na to. Kinukuha natin yung mga goods. Yan, tanggalin natin yung mga dahon na sa baba na. Ayan. Tama sa isang puno, o isang puno, tatlo, apat ang sanga. So, napakaganda, ano? Kaya lang problema naman natin ngayon yung ating sale. Ito natin ibibenta. Maraming okra ngayon. Yan, o. Ito. Ayan.
Ang ganda ng bunga, oh. Oh, ang dami. Wala dito, bulaklak, oh, hanggang sa taas. Oh. Siksik ang bunga. 1, 2, 3, 4, 5, wala, dikit-dikit. Nakakatuwa yung mga bunga nito. Sa ito pa, oh. Ito. Dikit-dikit yung bunga. Ay, ang daming reject. Ay, ang daming reject. O ito anak, pilihan mo na ulit. Maganda ito, mainit-init pa dahil tawag dito, energy pa rin to. So, yan po yung ating si okra, no? So, ito lang po yung ating goods na i-deliver natin sa restaurant. So ito po yung pinaka-reject. Kinuha na natin para malinis yung okrahan. Tapos ilalagay natin doon sa as in, gawin natin pataba. Sayang, oh, dami. Kasi napalipasan ito na kan. 2 araw na walang harvest. Dahil wala rin, maraming gulay ngayon. Sa ibang lugar po ay ayan, overproduction din, gaya ng carrots. Ayon sa balita ay tinatapon na lang. Okay, deliver tayo mga kalingap. Marami pa rin. Oo. Marami pa rin tayo sitaw mga kalingap. Tagal-tagal pa itong pitasan. Oh, maganda pa, oh.
Tayo. Lalim. Sa ilalim ng puti. Ay, 2 kilo lang kailangan natin. Ilang kilo na, anak? Lima. Ha? Lima? Are you sure? Yes. Ito pa kayo ng kan. Rabbits. Ito kaya, ilang kilo kaya ito? Yeah. Ang lalaki. Ay, pinipilian mo? Sige, pilian mo. Init. Babalikan natin yung kinain ng unggoy kung nandun pa. At hati-hatiin natin, biyakin. Pamigay natin sa kinukuhanan natin ng gulay o balat-balat ng mga gulay o at saka saba. Hindi kasi ito ang kinain. Talagang kumain pa sila ng iba. Ito, talagang wala na naman. Laki pa naman.
Hindi pa kasi gulang, oh. Gulangin muna natin bago natin pitasin. Para pwedeng stock. Pag ganito, baka mabulok pa eh. Unggoy talaga ang kumagat. Ang lalaki ng ngipin.
Ano?
Unggoy, anak, ito oh. Yung kinainan nila oh.
Bibidyohan mo yung unggoy?
Hindi, di ba lumayas?
Ay, nakita mo?
Wala, lumayas nga. Ayan, kiluin lang natin. Ilang kilo. Oy, dalawa. At kalahati. 170, 70. Ay, 40, 40, 50. Hindi, mababa to ah. Dalawa lang. Ay, laki natin. Pagdalawahin natin.
Ah, bibigay mo sa unggoy?
Hindi. Ito, kinuha na kanila yung parte nila. Okay, ito. Ko! Ah, balatan mo ito. Oh. Naggagata tayo ng kalabasa. Ha? Naggagata tayo ng kalabasa. Balatan mo yan at pagbalik. Okay, ito na yung ating nilulutong kalabasa na ginataan. Sinabawan ng isda na may saluyot at okra. Yan natin nilagyan ng talong, ano, talong saka sitaw.
May isda pa yan sa ilalim. Kakain na tayo, Nak. Thank you, Lord, for the food. Amen. Kain na. Okay. Thank you, Lord, for the food. Amen. Ayan na.
Amen.
Kanya-kanya sandok na dyan. Hindi dito. Baka sumabit ka. Yun na.